Mapagpalang araw mga kamangha, mapagpalang umaga. So dito tayo sa isang area ko, may kalabasa. Ayan, tanim ko ng kalabasa. So didiligan ko siya mga kamangha ng meron ako mga kamangha yung ano, hinugas na isda, yung sa pinaghugasan ng isda. Ito mga kamangha yung ipapandilig natin, yung ihalo natin sa tubig, yung isda na hinugas. Tapos haluin natin. Haluin natin. Tapos yun yung pandilig natin mga kamangha. Yun. Yun. Tayo magdilig mga kamangha ng kalabasa saka yung pipino. Yung pipino, kala ko pa wala na to. Ayan mga kamangha. Ayan. Ano, naninilaw na yung ano. So may nakita pa rin akong bunga dyan. Naka mahigit 100 kilo ako dito na ibinta ko mga kamangha. Bali, saka mga 120, 130. May bunga oh. Ganyan dito may makikita tayo. Ayan, malaki na oh. Oh. Kunin na natin to. Binta natin. Marami naghahanap mga kamangha. So, doon sa ano ko ibibinta kanina. Ano ako ng dragon fruit. Doon ko na lang ibigay kasi marami naghahanap. Dati kasi inaayawan nila eh. Meron pa dito malaki mga kamangha. Sobrang laki. Ayan oh. Oh. Tama isa oh. Laki. Gusto kong pahinugin to. Para hindi kasi nakakain pa yung isa doon. Ang laki oh.
Ito isa, late. Pipitas tayo ng iba mga kamangha. Yan po. Makaka isang kilo tayo dito. Dati mga kamangha, kuha ako ng ano. Ito mga kamangha. Oh. Ito, pangit na to. Pero pwede pa yan. Pagkain pa rin yan. Ayun, naka, ano. Oh. May mga pailan-ilan pa rin bunga dito mga kamangha. Ayan oh, nakatago. Oh. May dito sa ilalim. Yan. Ito hindi ko na talaga inasahan tong mga to eh. Kasi pangit na yung mga bunga niya oh. Kala ko yung last, mga last last harvest ko, wala na. Nagulat ako, mayroon pa rin. Kaya diniligan ko na para baka magbigay pa ng bunga. May nag ano pa nga yung isa oh. Yan mga kamangha oh. Nakatago lang sila. Pangit yung iba. Ayan oh. O ano natin para hindi masyado mainitan. Yun, yun oh. Ayan. Tatlo, apat. Yun oh. Lima. Yun, may malaki isa oh. Oh. Oh, nalaglag. Ayun pala. Sumabit. Sinisilip ko dito, sinisipat ko sa ilalim mga kamangha. Ayun, meron nga oh. Maliliit. Ito. Ito pa. Makuha pa rin tayo sa sunod. Pero i-offering natin to. Yan mga kamangha, mayroon dito sa ilalim oh. Ayan. Dito ka mga kamangha, may makukuha pa rin tayo. Oh. Ayun oh. Ayan. Sa kayulo. Oversize pero pa sa baba oh. Kunin natin yan. Ayan, benta natin. Sayang pa yan. Pambinta. Yan, sayang yan. Hindi ko masyadong pinalaki mga kamangha, oversize na yon. Saka maging ano, magiging magulang. Marami nagrereklamo bakit daw sobrang laki yung binibinta ko. Eh, first time ko kasi kaya na ano ko eh. Sabi ko lalaki pa, lalaki. Diba nagreklamo magulang daw. Ito pwede na to, tamang size lang to. Ito hindi magulang mga kamangha. Ito mga kamangha yung ano natin, kalabasa. Pwede na to. Nanilaw na. Saka ko na mag-ano para maisabay ko na yung iba. Marami tayo dito mga bunga. Ay nakatago lang. Ito mga kamangha oh.
Hindi ako nagpupulin dito mga kamangha kasi may mga bubuyog naman. Yan o, daming yung parang nakuha sa lalaki na ano, bulaklak. Meron pa isa doon oh. Ayan. Ayan pa. Ayan pa. May isa pa doon sa dulo oh. Dito medyo maraming bunga dito mga kamangha. Ayan oh. Ito yung maliit na lahi kaya maliit oh. Ito pwede na itong kunin. Ay, wala pala naka ano oh. Natanggal. Kaya pala pwedeng kunin. <laughs> Ayan pa. Mga 1 week pwede na itong kunin. Ayan. Ayoko masyadong pagulangin kasi para makaano yung sustansya ng iba. Mga kamangha, oh. Daming bunga yan, yung pa. Yun oh. Andun sa kabila. Meron pa dyan, ayun. Ayun nandoon, marami dyan, pag ganyan. Mga kamangha, yung ano natin. Naninilaw yung mga yan kasi matagal na yan. Nakakuha na rin ako ng 15 pieces na ano dyan, na kalabasa. Hindi masyadong magulang pero okay naman. Mas gusto daw yung pambulang lang nila. Hanggang doon yan mga kamangha. Yung sa kabila, yung nandun sa kabila, tatamnan ko yun. Kaso nabisi pa ako dun sa kabilang area. Yan naman yung mga kamangha, yung naninilaw na pipino. 100 nakuha ko yan dyan, mahigit. So, dahil sa may kambing, linisin natin yung ano ng kambing bahay. Dito mga kamangha, wala na halos, wala kang makitang bunga dito. Wala na, pawala na talaga itong ano natin. Yun, may nakita tayo dito sa lapag. Ayan oh. Malaki. Medyo magulang to, pero binta natin. Bili pa rin ito to. Taba. Eh, ikutan ko muna to bago pumunta ko sa may kambing. Kung may makita pa baka may sa baba oh. Oh. Sayang to. Oh, pwede na to. Kaso maraming parang ano oh. Pwede na to. Ayun pa, may isa pa oh. Kuha natin yun. Malayo lang. Ito yung kambing natin mga kamangha. Kunti lang ang kambing ko dito. Umabot dito ng 21 yata, 22. So yung iba pinaalaga, yung iba namatay. Ayan oh. Lilinisan ko pa, walisan ko pa yan mga kamangha kasi maano, daming tae.
Nakagala lang ito mga kamangha dito sa ano ko. Pero payat pa rin sila. Kasi sunod-sunod nga na ulan. Halos 3 linggo dati. Sunod-sunod na ulan nung nakaraan. Kaya sa kabilang, ito yung lagayan ko ng kumpay. Linisin muna natin to. Dito ko lang mga kamangha, ubos na oras ko dito sa area na to. Kuha tayo ng kakao. Yan yung ano natin. Dagdagan pa natin ng ipil-ipil yan sa taas. Yan sila oh. Nagtatae yung isa. Yung pula. Bibigyan natin ng bayabas mamaya. Ay mga kamangha, yung manapiyar ko. Tumumba. Hindi ko na asikaso. Yung mga tanim ko oh. So susunod ko na lang ipang ano yan. Kuha tayo ng ito, ipil-ipil. Kaso may bunga. Buntis kasi yung kambing natin mga kamangha. Hindi natin pwede bigyan ng may bunga. Bagong ano lang yun, mga isang buwan mahigit pa lang na ano, kakasta. Tayo kumuha dito. Punta ako sa may sa alaga kong baka kasi papainumin ko. Hindi ko nalipat mula kanina. Nagdilig ako matagal. Ubos ang kalahating araw ko dito sa kabilang area. Doon punta ako sa may ampalayahan mamaya, mayang hapon na.
A few moments later.
Ito yung anak mga kamangha, pinainom ko. Yung isa naman, ayun yung ano niya, yung ina. Ano, mainom na doon.
Ayaw na. Dito ko lang nilagay mga kamangha. May malapit dito para maliliman mamaya maya. Ay, anak niya oh. Ayaw pasusuhin nung ano, yung nanay. Sa ating ano, ampalaya. Ayan. Malaki na itong iniwan ko kung nakaraan mga kamangha kahapon. Oh, for harvest na rin to. Ang lalaki na. Ang ilang araw lang, malalaki na sila. So, magdidilig na tayo dito mga kamangha. Pwede na to bukas pang ano, pang harvest. Kung nagsabay-sabay ito mga kamangha, ang laki sana ng makukuha ko. Kaso, pwede itong pambenta bukas. Pwede bukas to kasi Miyerkules pala ngayon, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Tatlong araw pa may mga malalaki na. Pwede ito mga kamangha. Sa ano ko sana ito ibibenta? Sa Sabado. Pwede na to. Oh. Maliit pa. Mga dalawang araw pa. Ito pwede na oh. Makintab na. Ito. May makukuha pala kayo dito mga kamangha na pambinta-binta. So, kukunti lang yung ano natin. Ayan. Matagal-tagal matapos yung pagdidilig ko mga kamangha. Pero mag-ano muna ako ng ito haba oh. Ano mga bitsa, ano? Na, ayan mo na. Haba. Mag-ano muna ako ng ano mga kamangha. Yung nakahingi ako kanina sa DA ng ano, ng ganun pag mainit oh. Nakahingi ako ng pipino mga kamangha ng nakadagdag ako. Doon sa hindi ko natapos kahapon. Ayan oh, nagpag mainit talaga, nagaganyan talaga yung ano niya. Pwede na to bukas. Bahala na. Or Huwebes. Naku, yari. May nanilaw na. Ibig sabihin may fruit fly na nito mga kamangha. Ito oh. May butas na. Oh. Na ano na ng fruit fly. Hindi, wala akong nilalagay dito mga kamangha na ano. Ano ng fruit fly kasi para natural tayo. Sumabit oh. Ano natin ayusin. Dilig, ano na tayo? Eh, tanim muna natin yung pipino tapos dilig tayo.
Ito mga kamangha. So babasahin muna natin ng tubig. Mas mabilis yung ganun. Tapos saka ko ilagay yung buto. Bigyan natin ng ano ng niyog. Ito mga kamangha yung nahingi ko sa DA. Oh. Salamat sa DA. Wala akong mabili dito eh. Nagdagdag ako ng sabi ko, hingi ako. Ayan oh. Condor, MacArthur, Alicial Return. Ito lang muna. Ito yung buto niya. Tapos, gaganyan lang natin to. Yan mga kamangha oh. Yun. Tutusok lang na ganyan. Tapos tabunan. Ganun lang. Yun. Tapos tabunan. Oh, mababaw lang paglagay natin. Mababaw lang yung ano ko paglagay. Para mabilis silang tumubo. Yan mga kamangha. Yun. Tapos yan dito. Yan mga kamangha. Ilagay mo lang ganyan. Yan, tusok. Yun nasa ilalim mo. Tapos tabunan mo lang para mabilis tumubo. Kasi pag malalim mga kamangha, hindi tutubo yan. Yan ang posibilidad. Okay. Ito mga kamangha, pinaghalo ko yung tubig ko na ano, yung dun sa puso. Ayan o, yung puso na nandun, saka itong sa barangay. Kasi yung sa barangay mga kamangha, maalat. So pinapaghalo ko, hap-hap. Kalahati nung sa sprinkler, saka kalahati yung sa ano, kalahating sprinkler na sa alat. Tapos yung isa ay yung sa may artesian or sa deep well. Ang pinapaghalo ko yan para hindi masyadong maalakas ang konsumo ko, maubos yung inipon ko.
6:70 na mga kamangha. Dalawa pala natatapos ko. Madilim na. Medyo madilim na. So 6:17, 6:20. Dalawa pa lang natatapos ko. Ito dalawang lihera. Itong pang tatlo, pang apat, pang lima, wala pa. So pag water ko ito bukas ng umaga. So mag-iigib ako doon para pangdilig ko bukas dito sa tatlo. Pag ano muna mga kamangha ko ng pangkumpay sa baka. Para pag uwi ko, may idadaan ko lang yung kumpay. Manang kumpay.